Akalain nyo, nakaluto nga ako ng ganito kasarap na cake gamit nga lang ang rice cooker. Yes po, sa rice cooker ko nga lang yan niluto at tignan nyo naman ang perfect nga ng kinalabasan. Sa recipe ito ay gumamit nga lang ako dyan ng 3 pirasong itlog. Bali gagamitan ko nga yan ng electric mixer para madaling mahalo. Pwede rin naman kayong gumamit ng wire whisk. After ko nga ma-mix yung egg ay next ko naman nang nilagay yung 1/2 cup na butter. Minix ko nga lang ulit, then sunod ko naman nang nilagay yung half cup na evap milk. After that ay naglagay na nga rin ako dyan ng 1 cup na white sugar. At ayan, gagamitan ko nga ulit ng electric hand mixer hanggang sa matunaw yung sugar. Pagkatapos, inilagay ko na nga rin dyan yung 2 cups na cake flour. Then, naglagay na nga rin ako ng isang kutsarang baking powder. Kung wala pala kayong cake flour, ay pwede naman kayong gumamit ng harina. So ayan, hinalo ko nga lang na mabuti hanggang sa ma-absorb nga niya yung cake flour. At nung ganito na nga yung consistency, ay sasalain ko nga lang yan gamit nga yung strainer. Need nga nating salain para nga maging smooth yung kakalabasan ng ating carrot cake. Anyway, first time ko nga lang pala gumawa ng ganito mga mare at so far okay naman talaga yung kinalabasan. So ayun na nga, after ko ang masala sa strainer ay nilagay ko naman na dyan yung 1 cup na grated carrots. So hinalo ko nga lang na mabuti hanggang sa ma-absorb nga ng mixture yung carrots. After nga nyan ay sinalin ko naman na sa rice cooker. Lagyan ko nga pala ng baking paper yung rice cooker para nga hindi dumikit. Sinalang ko na nga pala sa kalan at lulutuin ko nga lang yan ng 40 to 45 minutes sa mahinang apoy. Tinakpan ko nga pala ng tissue yung butas ng takip para nga hindi sumingaw. At ayan, pagkalipas nga ng ilang minuto ay chinek ko nga muna at hindi pa nga luto. Kaya naman tinakpan ko nga muna para maluto. At nung mga 45 minutes na ay chinek ko nga ulit at tinusok ko nga ng toothpick. Wala na ngang dumikit sa toothpick kaya ibig sabihin luto na nga yan, kaya pinatay ko na nga rin dyan yung kalan. Anyway, kailangan talaga ay mahinang apoy nga yung pagkakaluto para nga hindi masunog. Sunog kasi itong gawa ko dahil sa labas ko nga yan niluto at hindi ko nga nabantayan. Kaya tignan nyo naman, sunog talaga yung ilalim. Pero wag nga kayo mag-alala dahil yung lasa naman ay perfect nga yung pagkakatimpla, napakasarap. Kaya ang masasabi ko nga pag nagluto kayo neto ay bantayan nyo para hindi masunog. Anyway, first time ko lang naman tong lutuin at ganun nga talaga pag first time may pagkakamali. Ang mahalaga naman doon ay masarap nga yung lasa. Tanggal na nga lang namin dyan yung may part nga nasunog sa ilalim. Gustuhan nga ni nanay ko yung lasa niya at gagawa nga rin daw siya. At ayan nga, kung nakita nyo nga yung sa ilalim ay nasunog talaga. Pero tignan nyo naman yung itsura, di ba? Ang ganda, napaka-fluffy. Pwede nyo nga rin pala itong gawing pang negosyo, kaya kung naghahanap kayo ng dagdag income ay eto na nga lang yung itry nyo. Di na nga kayo mamomroblema kung wala kayong oven dahil pwede naman siya sa rice cooker. Napakadali nga lang din niyang gawin at hindi nga rin marami yung ingredients na kailangan. Perfect nga rin pala itong i-partner sa kape, kaya sa mga mahilig sa kape dyan, nako, itry nyo na din to. Kung gusto nyo nga rin itong gayahin ay ilalagay ko na nga lang yung mga ingredients sa comment section. Siya, yun lang muna for today mga mare. Salamat!